Hello, good morning. Good morning guys. Welcome back to my channel. It's breakfast time. Ayan, may ginawa akong pancake. Ito with banana. So, ito ang ating kape. Tapos, mga na-harvest ko sa labas. Ayan. Ito din mga kalamansi. Oh, ano ba? Maliliit siya guys, pero maasim. Yan. Marami ito kaso pinamigay ko na sa kabila. Tapos ginagamit ko na rin. Ayan. At ang aking tinapay ay sunog na. Mm-hmm. Binabad ko na yung patani para may ulamin. Ayan. Ito na nga aking parcel. Galing Pinas. Padala galing sa Pinas. So, ating bubuksan. So, ito guys, ang ayan. Tignan natin. Wow, ang bango. Kasi sarili nilang ano, ay sila ang nagpatuyo. Ayan. Ayan so guys, oh. Hmm. Iba-ibang klase. Parehas lang. Ayan. Masarap siya guys, hindi siya maalat. Ang bango siya. Amoy ano, tuyo. Saka kalamansi. Ayan. Pinilad nila to guys. Dala nung ayan. Dala nung kasamahan ko sa main house. Nung nagbakasyon siya. Ayan. Madami to kaso. Oh, oh. Madami to. Puno ito. Pero niluto na namin. Eh, ito na lang yung ano ba? Ayan. Madami daw kasing isda sa kanila. Kaya, nung umuwi, wala siyang ginawa kundi nangisda. At ayun, binilad. Ang bango.
Hindi siya, hindi amoy nung nabibili sa palengke na talagang amoy-amoy na amoy tuyo. Tapos, eto din, may maliliit na. Ayan. Hindi ko pa na-try to. Ngayon ko pa lang susubukan, titikman. Ayan o. Diba? Ang haba siya. Hmm. Mahaba, parang dilis. Mahahaba nga lang. Diba? Ayan. Ang bango din. Hmm, madami. Ayan. Hmm. Ayan, madami siya guys. Kaya hindi muna bibili sa palengke ng tuyo. Mm-hmm. Atin iayos. Para hindi siya pasukin ng parang hindi nakikita. Ayan. Tapos, mayroon din naman itong padala ni Mother Dear. Ayan. Tilapia din siya guys. Nung naglipat sila kasi ng tilapia sa fish pond, maraming maliliit na ito kaya din, dinaing na nung kapatid ko. Ayan. Oh. Pinadala doon sa umuwing kapitbahay namin. Ayan. Maliliit siya, hindi rin maalat. Tama lang. So, ayan. Diba? Tilapia naman to guys. Mm-hmm. Hindi na natin buksan. Ayan. And then, mayroon pang, ito naman na siguro ang, ayan, itong dilis naman ang binili. Ay, may tilapia pa.
Ayan. Ay, danggit pala ito. Danggit. Tapos, ito namang maliliit. Ayan na. Mm. Pa. Ito palang binili nila sa palengke. Iba ang amoy. Ayan. Mm-hmm. At may patani pa. Ayan. Binabad ko na yung iba. Yung kalahati ay one-fourth nun. Lulutuin ko mamaya. Ayan. Padala ni Mother dear. Mm, diba? At yung isang gulay, niluto ko na rin nung nakaraan. Tapos, ito. Ito naman, hey, ano ba? Tawag namin dito is alokon. Pinatuyo din nila. Dried alokon or himbabao. Him-, himbabao sa iba. Ayan. Mm, diba? Mm. Parang madilim ang video. Ayan. Diba? Ayan. Madami to sa amin kasi. Masarap tong halo sa gulay, sa pakbet. Kaya sa ano, sa kadyos, buto ng kadyos. Tapos, ayan, diba? Ayan, ilalahok mamaya doon sa patani. Tapos may malunggay. Ayan, diba? Mm, ayan. Madami rin to na siksik. Tapos, ayan. Hmm. Ayan. Diba madami ng stock. Hanggang sa may, hanggang sa makauwi. Ito ngayon ngayon, the weather is nice. Mahangin siya na malamig. Mm.
Ay, may bunga yung puno na yan, oh. May bunga siya na yung pine tree. May bunga siya, green pa lang. May bunga ba yun? Bulaklak. Ayun, oh, sa taas. Yes. Ito naman ang aking tanim. Nabulok na kasi nga sa diretsong ulan. Malalakas. One week na diretso ang ulan kaya ito. Nabubulok na yung iba. Iilan na lang ang ayan. Ano to, choice? Hmm. At ang aking kamatis naman, ayan. Na, na dumidilaw na rin. Ayan. Tapos ang aking tanglad. Ayan. Mm-hmm. Ayan, ma- tanghali na pero ang palaka maingay pa din. Ayan, yung mga palaka dyan sa kanal sa baba. Ayan, maingay sila. Mm. Ang aking tanim dito sa labas ay yung papaya, oh. Malalaki ng bunga doon na naman. Yan yung natumba noong bagyo na madaming bunga. So, naputol at may tumubo man, may umusbong na tumubo. Ayan. Tapos ang pinya ay namumunga na rin. Ayan. Diba? Ayan. At ang aking kamatis, yan, dito ko nakukuha yung mga nandoon sa loob. Ayun, o. Ang taas na nila. Balag to actually ng sayote, kaso kinain ng baka. So, ayan. Andito pa yung sayote, oh. Nagka, nagkasanga na, may usbong na. Ay, malaki na yan, mataas, kinain ng baka nung may pumasok. Ayan. At may mga sili din. Yan, sili hanggang doon. Doon sa taas sili. Tapos, ayan.
At ang aking tanim na patatas, ayan o. O, diba? Hmm. Matataas na sila. Ayan, sana nga hindi masira kasi laging ulan. So, ayan. At ang aking malunggay, ayan, may usbong na din. May mga usbong na. Mm-hmm. Ayan, diba? Oh. Ganito lang, tanim-tanim lang para libre ang gulay. Kasi ang mahal ng gulay sa palengke. That's all guys. Thanks for watching.